Hello, good morning. So yon, dito ulit tayo sa, siyempre, manukan, wala lang iba. So ayan, nabawasan tayo ng <laughs> lupa yun, may bakod na oh. Pinabakuran na lang nakabili. So meron tayo ditong mga bihis na naputi. So pwede na natin isalang oh. Ayan oh. Ito ating Hebron White. Pero bihis na sila, kak na sila. So, <clears throat> yan, ganda oh. So, ito yung ano ba dito? Ito yung na natira na mapapapunta kay Boss Nabs na broodstag. Pero yung pinili niya, yung mas mataas dito ng konti. So ito naman yung sa akin na gagamitin. Nabihis na na puti. So isa, tapos dalawa. So ito mas malaki. Oh. Yung may gusto, pwede naman niya habang hindi pa nakasalang. So dalawa po yan. So merong nakakuhang taga Pampanga na bakit daw ganun ang kulay. Sabi ko, ganyan talaga ang puti. Pag dry na at naglulugon, pinagpipilitan niya, hindi daw. So yung inaayawan niya na puti, nagbihis na, ayan, puro ganyan ang kulay, oh. Ayan pa yung isa, oh. Yung babae naman, sabi ko sa kanya, pwede ko namang palitan. Ayaw naman niya. Eh, nung nagbihis, ganyan na rin, puting-puti. Puting-puti po. So, minsan kasi, kasi ako, syempre, ako yung nagpapalahi, ako yung nagbebenta, kilala ko po yung manok ko. Yung puti ko po kasi, pag magdadry na, parang may grasa, hindi sila totally maganda. Pero pag nagpalit na sila ng balahibo, ganyan. Ganyan na po silang kaputi. So siguro naman yung puting sabi niya, binili niya, bakit ganon? Nagbihis na rin, na-realize na rin niya siguro sa ngayon. At sigurado sigurado ako, puting-puti na rin sila. So, yan po yung mga <clears throat> inispar ko nung nakaraang stagan. So, kak na sila ngayon. So, ang gaganda, siyempre magagaling. Eh, tested naman and proven tong mga puti na to. So, meron tayo ditong dalawang bihis na at meron pang isang istorya na puti na Nakuha ng isang taga Pampanga din. Pero hindi daw ganun ang presyong napagkasunduan namin. So ang nangyari, napabalik yung manok. So yun. Eh, ang gaganda at ang gagaling. Pero yung manok, tumagal sa kanya ng 2 months and above. <clears throat> So yun. Tapos, ito yung in-upload ko na kanawayon. Ito, naka-ready na rin na breeder. <clears throat> O yan. May tumawag ditong taga Cebu. So kung gusto nyo po kunin, sabihin nyo lang po sa akin. Yan o, kaganda talaga. Ito po yung na-upload ko sa TikTok. Sa TikTok, sa Facebook ko na hawak-hawak ko. Yan po yun. <clears throat> Nasaan ba yung isang kalawayon? Ay, nasa kabila yung atang isa.
Apo, yung kamukha na ito kuya.
Ay, yung palang isa. Hindi pala ito, hindi pala ito. Yung isa pala. <laughs> Sorry, sorry. So, yun. Tapos siyempre, may nagtatanong pa rin lagi. Ating abunayon. Ito naman. Another broodcock naman ulit to. Abunayon straight comb. Ayan. <clears throat> Hindi nagsusugat. Oh. Pakikita ko sa inyo yung isang in-upload ko nung isang araw na hindi rin nagsugat, pero hindi ganyan ang pagkaabunayon niya. Kung nakikita nyo, may ano yung mata niya. Ginamit ho yung panggalit doon sa panlaban na sa Bulacan. <clears throat> So ito po ay winner. One time winner lang. Oh, meron din tayo ditong hiraw. Ilang piraso lang yan. Itinira ko lang po yan. Ito. Ito yung ating 3 times. Oh. Isa sa producer ng 47, no? Talagang ginamit ko to last year. Yung mga anak na score. Oh. Winner din ito. Maraming beses na. Ayan. Yan yung favorite kong kulay. Madaming winner, pero siyempre may presyo. Oh, ito.
Ang tawag di Mark dito si Airborne Fighter. Shout out kay Mark. <clears throat> Ito si Airborne Fighter. 3 times na siya. Tatlong tira, walang sugat. So, broodcock pa rin siya hanggang ngayon. Bakit siya tinawag na Airborne Fighter? Ang una nitong nakadali. <laughs> Nakadali eh. Yung kay Airborne Fighter. So, may edad na po ito. So, 2021 yung first fight niya sa WPC. 3 times na siya ngayon. Dalawang beses siyang nanalo sa Battle of TikTokers Cock Season. So, yan. Dahil tayong winner dito. Ito, winner. Oh, bulik na naman. Sino yon? Ha? Ano kaya yon? Teka lang, time out.